Purihin ng malakas ang ating Yahweh El Shaddai!
Palakpak papuri para sa ating Diyos na buhay.
Salamat sa Diyos at muli natin natanggap ang katawan, ang banal na katawan at dugo ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng ating banal na misa. At pasalamat din tayo, no, sa nakasama natin pari na ginamit para sa selebrasyon ng banal na misa.
Reverend Father Hansel Marasigan.
Amen. Purihin ang Diyos, hallelujah.
Amen. At muli po, mga minamahal na kapatid, patuloy po tayo sa banal na gawain ng Panginoon. At minsan pa, tayo po ay nagpapatapos kaya sinabi ni Sister Jocelyn, pinagpala po tayo sa liturhiya ng salita at ng banal na Eucharistia. Pinagpala tayo.
Amen. At sa mga sandali pong ito, ayan, busy-busy ang ating mga kapatid, ano? Kahit na po anong ginagawa natin, ay ihanda na po natin ang ating mga sarili para sa pakikinig ng mabuting balita ng ating Panginoon.
Amen. At muli, ang ating gagamitin sa ating ito, ang ating Panginoon, hindi iba kundi ang ating pinakamamahal na punong lingkod,
Brother Mike C. Gallardo. At sa pagpupuri sa ating Yahweh El Shaddai, muli natin makakasama ang ating mga kapatid,
ang El Shaddai Gospel Music Ministry.
Praise the Lord. Palakpakan natin na malakas na malakas ang ating Panginoon. Yung buhay na palakpakan para sa ating buhay na Diyos. Sumisigaw! Sumisigaw! Yung mga pinagpala, taas ang kamay nga, mga kapatid na pinagpala ni Yahweh. Salamat sa Diyos. Napakaganda po ng tinuro ng ating mahal na Pari. Amen? Amen? Kasi ano po sabi niya sa kanyang ibinahagi sa atin? Huwag daw natin ipilit ang ating Panginoon sa ating hihingin. Amen ba? Kaya naman sa mga gabi ito, sabihin ko sa iyo, katabi, kapatid, hingin mo na ang ninanais at ginugusto ng iyong puso.
Huwag natin tipirin ang ating Panginoon. Amen! Palakpakan ng malakas na malakas ang ating Panginoon, naniniwala na iuwi niya ang malaking biyaya sa gabi nito. Sumisigaw! At tayo patuloy na magpupuri sa ating Panginoon. Ang gabi ito ay pagbabalik ng pasasalamat sa ating Panginoon. Tulad na sinabi sa awitin, napakaganda rin po na sinabi sa awitin. Ang sabi po doon, habang tayo ay nagpupuri, sinasamahan tayo ng libo-libong anghel. Sino naniniwala kasama natin ang libo-libong anghel? At sa ating pagpupuri, bumubukas ang durong wawa ng kalangitan, ibubuhos ng Diyos ang lahat ng biyaya, lahat ng pagpapalang ating inaasam sa gabing ito. Kagalingan, sino naniniwalang magaling na magaling na siya? Sige po, palakpakan ng malakas ang ating Panginoon at patuloy tayo magpupuri sa ating Yahweh El Shaddai. Hallelujah! Come on, let's give Him praise! Sumayaw tayong lahat sa ating Panginoon. Hindi alintana ang init ng paligid. Mas mainit ang pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Hallelujah! Sumayaw tayo sa ating Panginoon. Hallelujah! Sigaw ng mga pinagpala, sumigaw! Hallelujah! I give you praise! I give you praise! Lahat ay sumayaw sa Panginoon. Hallelujah! Amen! Yeah!
Taas ang kamay, mga pinagpala! Patuloy na palakpakan ang malakas ang ating Panginoon. Heaven open! Amen. Bumubukas ang duro ng kalangitan. Patuloy na purihin ang Panginoon. Angels join us. Taas ang kamay! Palakpakan naman sa Panginoon. Ay, mahina ang palakpak sa Diyos. Mas mailalakas mo, ibigay na ang the best para sa Panginoon. Hallelujah! Purihin ang Diyos! Lahat ng nagtitiwala, naniniwala.